Hey mga ka-green, ano na sa lahat, binabati ko kayo ng Merry Christmas sa inyong lahat. Merry Christmas sa inyo, sa inyong lahat mga ka-green. And ngayon mga ka-green, itutur ko lang kayo sa aking mga tanim na halaman doon sa loob ng aming restaurant, sa aking pinagtatrabahuan. Hey mga ka-green, ayun mga ka-green, pagkita ko lang sa inyo. Dito, sa, dito tayo sa trabaho. So, ipakita ko lang sa inyo yung aking mga alagang halaman dito. Yung alagang halaman dito. Ito yung mga alaga kong halaman dito sa aming restaurant. Ayan. Ito yung mga alaga kong restaurant, uh, halaman dito. So, meron dito yung uh, silver aglonema. Dito naman sa kabila is ito naman yung Snow White aglonema. Ayan.
Wala.
Sa likod to ng ano. Wala kuya?
Wala.
Mm. Yan, pailipot lang to ng ano. Ito yung alaga kong ano dito.
Lamig yan oh.
So tayo yung alin? Oo nga eh. So tayo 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 diligan natin. Hindi yan lang kuya, sila kuya na mainit siguro yung tubig. Kaya si Kuya Bami. Mainit siguro yung tubig Kuya Bam kaya naliligo sila. Ito ng ano. Magdidilig tayo ng ating halaman. Ayan. Bali, ano to, walong puno sa isang block ng ano. Dito.
Alis ko yung kasi ano siya. Yung malasa.
Yung stop can din Kuya Bam, okay na?
Oo.
Hmm. Si Kuya Bam, kasama ko ngayon sa ano. Ngayon kasi mga ka-green is uh, ano na, alas kwatro trenta. So ang open namin ay alas sais. So dito tayo ngayon sa ano. So magdidilig natin ang ating mga halaman. So dito naman mga ka-green, meron ako ditong, meron akong alaga ditong ano, yung Bird of Paradise na ano yan oh.
Ito. Ito yung alagang bird of paradise. Ito meron dito yung ano. So, ayan. Mga malaki na rin. So, meron pa isa dito. Ayan. So, dito naman sa may ano, sa may entrance, meron din tayo ditong uh, mga tanim. May aglonema rin dito itong Madonna aglonema. Ito meron dito aglo, Madonna aglonema na alaga. Bali isang puno to, tapos kumuha ko ng isang sanga para meron itong maging dalawa. So dalawa na sila. Ayan, ito naman yung hindi ko sure kung anong ano nito, anong pangalan nitong halaman na to. Yan, alaga ko rin yan. Ayan. Tapos meron dito mga aglonema din. Itanim. Tapos meron siyang puno doong um, di, um, um, Monstera deliciosa. Ayan. Buhay na rin siya, matagal na rin yan. Tapos ito meron ditong ano, so may mga nilagay ko lang ito ng mga Christmas decoration. No? Ano ko anong tawag ito? Para siyang ano, para siyang abaliti. Nang ano na nga rin siya. Tapos may tananim ko sa ilalim, may taniman ko ng mga ano din, ng mga kinuha ko mga sanga doon ng mga aglo sa ano. Tapos ito naman yung ng isang puno ng Dracaena. Ayan. Ito ko tinatanim. Tapos meron tayong mga ano dito rin, mga tanim na snake plant. Ayan. Tapos dito meron itong isang puno ng ano, ng bird of paradise. Tapos sa ilalim niya meron tayong tatanim ditong mga pothos, golden pothos. Yun. Yun yung ano, ito, ito entrance kasi ito, tapos may Santa Claus ang isa dito. Ilagay natin yan, oh. Ayan. Ito yung entrance. Sa labas marami akong tanim doon. Pero hindi ko na ipakita sa inyo. Ayan. Ito dito, ito yung entrance. Ito mayroon din dito. Sa ano, mga aglonema din siya. Ayan siya, oh. Ayan, tapos ito yung main entrance. Ito yung front desk. Ayan, so makita mo yung mga ano na yan, ayan yung mga nakapaligid sa front desk. Ayan, sa kabuuan ng aming restaurant. Ang mga alaga kong mga halaman. <laughs> Diba ang ganda? Sa taas meron din. Ayan. Ayan, oh.
Mano lang against the light. So yun lang mga green, maraming maraming salamat. Yun lang mga green, maraming maraming salamat ulit sa panonood niyo. At see you for my next one. Nasa trabaho tayo. Bye-bye. Merry Christmas everyone.